Dear Diary, nangumpra gali kami ni tatay sa banwa. Tapos ipanagtag niya man lang, idi daw utis kami nga duwa. Tuesday at saka Friday yung market day dito sa bayan ng Pototan. Siyempre, gindala ko si tatay para may taga-bitbit ako kang napangumpra ko. Amo ni amon tatay, biskan raw-ay lang, importante mapisan ah. Tapos naghambal pa na siya, "Ay, amo lang ni napangumpra mo, kagamay haw." Siling ko kay ginapanagtag mo man lang, ti gamayon na lang eh. Timing din naman, nagpadala yung kapatid kong lalaki. Sabi niya, "Kunin niyo na sa Palawan." Baw, syempre, ya tatay ko excited. Ano ba naman ya kwarta na to? Hindi pa timo malipay. <laughs> Kita mo, rayo pa lang nagabuka, do ta naka-ID na. Si tatay tagakuha na ka kwarta, kinanglan may upod gid na siya. Kay hindi siya kuno kamurot ka mga firil-apan. Kay insa kuno gagmay ang mga litra. Pero syempre, pag kwarta na, ti murot-murot niya eh.
Lipay ka duman, tay, ba?
Pero napadar-an ka mo.
Bakas ka duman karo karamang bugas, tay.
Oo eh.
Pagkakuha ni tatay ka kwarta, abaw, daw masubo man dya itsura na. Baka nakulangan ka padala. Or tears of joy. Kay pinadalhan ka bata na. Ang aton ginikanan, gamay man o dako ang aton ginahatag sa ila, pero grabe na nakalipay nila. Syempre, hindi pwede nga way tako porsyento dyan. Ako bala nag-fill up. Siling ko, "Tatay, ano mara kahita mo man karaw-ay dun?" Siling niya, "Biska raw-ay lang na, importante may sulod ah." Pagkatapos na ni tatay kuha sang kwarta, makadto na siya diri sa Crispy King. Mabakal na na siya surud-anon para sa iya mga apo. Amo niya ang mga lolo, wala iban ginaisip kundi ang mga apo. <laughs> Hambal ko, "Insa't gamay la ran haw. Ti diin ang akon dyan?" Ti siling niya, "Insa haw, hindi timo kamaan magbakal." <laughs> Pag-abot sa balay, gin-unload ko na ang mga pinamakal ko. Tiyaga lang tanay sa piso-piso. Importante may gasulod. Timing man, pag-uli namon, mainit na masyado. Kaya ginbuklad na lang ni tatay iya nga binulad. Hasta na lang diri, nagmamahal, Tita Cory.